So welcome everyone. Uh, welcome sa panibagong uh, talakayan dito sa ating channel. Ang ating pag-uusapan ngayon is about sa uh, mesa type transistor. Ito yung isang uri ng transistor na kalimitang makikita natin sa mga professional audio amplifier. Kung minsan ay makikita nyo rin yan sa car booster amplifier, yung gumagamit ng two N thirty fifty-five. So bali ito ang ating napiling uh, model ngayong araw, no? For the purpose of this is discussion is M J uh, fifteen hundred four. Okay, so makikita natin yan sa mga pro amplifier. So ayan siya, okay? So kung mapapansin niyo siya is metal, then uh, two lang yung kanyang uh, pins, okay? So base and emitter, then the body is the collector, okay? So meron yan trick paano natin malaman kung nasaan ang base or emitter is yung distance, katulad nito sa picture. So hanapin nyo lang yung may pinakamaiksing distance katulad niyan. Ibig sabihin yun yung base, yung nandito sa may maliit na distance, yun yung base. Kasi pwedeng maikot yan eh. Pwedeng maikot ba ang pagkamala ng base yung emitter eh. Okay? So remind ko lang, uh, kapag ka nagpapalit kayo nito, no, huwag nyo kalimutan ibalik yung mica, yung insulation. Okay? So dahil kapag nalimutan nyo yung ibalik at na-power nyo yung uh, unit, masisira yung transistor. So let's check the transistor, no? I will show you how to check them and find the base. Okay? So hanapin muna natin yung uh, base, no? Okay, so pero bago ang lahat, iset nyo muna yung digital tester nyo sa diode mode. Okay? So ga- gamit ang dalawang test probe, hanapin nyo lang kung saan may deflection katulad yung nakikita nyo ngayon. Okay? So katulad niyan, ibig sabihin yung itim, yun yung base. Okay? So negative probe, ibig sabihin P N P transistor ito. Okay? So reason being, bakit ko sinasabi ito, yung uh, regarding sa base at saka sa kulay ng probe, is mamaya ipapakita ko sa inyo ang kaibahan kapag ginamit na natin yung analog tester. Kasi doon napapasok yung Japanese standard na kung saan uh, yung probe mababaliktad ng polarity. Eh, baka ma-confuse kayo kung anong type. Okay? So ganyan lang yung pagte-test. Okay, let's use uh, using analog tester, no? Okay, but first we need to set our range to R times ten, then don't forget to adjust your zero ohms, okay? Make sure na yung pointer natin is naka-eksakto sa zero, okay? So, mahalaga itong ituturo ko sa inyo na to di, dahil dito sa analog, alam naman natin na nagbabago ang uh, kulay ng ating test probe o yung tinatawag nating Japanese standard sa madaling salita, no? Sa analog kanina, ang nasa digital ang nakaturo sa base ay itim, di ba? So ngayon, uh, itim siya bago tayo nagkaroon ng reading. Dito, bakit pula yung nakaturo sa base, doon siya nagka-reading? Okay, kasi nga yung test probe na pula na yan ng analog, hindi yan positive. Yan ay negative sa Japanese standard. So Japanese standard, ginagawa natin yan sa analog tester lang, sa ohmmeter range lang ho, no? Uulitin ko. Para sa kadagdagang kaalaman, panoorin niyo yung video na ginawa ko sa uh, regarding sa analog, sa pagbabasa ng analog tester sa ohmmeter function. Okay? So mas broad din yung aking pagdi-discuss doon. May mga example din tayong binigay. So ayan, nakikita nyo, di ba? So ang deflection niya is pula ang base ng test probe, pero hindi dapat siya basahin pula. Siya ay negative. Kumbaga itim siya sa uh, digital.
Okay?
Ulitin ko, no, para sa kalinawan ng lahat. Sa analog, kapag ginamit mo siya sa diode o transistor, yung kulay pula is negative. Yung kulay itim ay positive. Gawa ng Japanese standard nga ho, no? So yun lang po para nililinaw natin. Di sa analog, pag binalik mo na, gagamitin mo na sa D C or battery, balik na siya sa dati niyang polarity. Yung pula ay yan yung positive at yung itim ay yung negative. Okay, kaya po kanina sa digital, yung nakaturo sa base natin is negative. Bakit nung nag-analog na tayo, yung nakaturo sa base, bago tayo makakuha ng reading is yung pula, which is positive sa analog. Dahil nga po, babaguhin natin dahil gagawin natin siyang Japanese standard. Okay, siya, kaya siya magiging negative na, itim na kumbaga, yung pula magiging itim. Okay? So sa digital, hindi po natin ina-apply ang Japanese standard, no? As is po yun. Kung ano ang kulay nun, yun na yun, hindi natin babaguhin. Please comment lang po kayo kung meron kayong mga katanungan na. Huwag kayo mahiya. So, o kaya i-message nyo ako doon sa ating uh, page. So, dahil alam ko po na marami talagang nalilito dito sa analog, no? Kaya yung iba ayaw gumamit nito eh. Nalilito sila eh. Dahil nga pag sa diode at transistor ay doon ginagawa natin yung Japanese standard kung saan nagpapalit tayo ng mga kulay ng polarity ng test probe. So, naiintindihan ko po yun. So, open po kayo mag-comment dito sa video na to or uh, message nyo lang po ako anytime. At uh, magre-reply po ako as soon as uh, makita ko yung inyong uh, comment or uh, message.